Hello, good morning. Choy, mayong buntag, Choy. Tulog pa yata si Tiyoy. Ah. Yan, ah, isang mapagpalang araw po mga kaswelo. Magandang umaga. Napaka ano nang gising ko ngayon mga kaswelo. Ganado ako ngayon mga kaswelo. <laughs> Hindi. Ah, maaga tayo na lumabas. Alas singko pa ng umaga. Gawa ng uh, ngayong araw po ay meron na naman po tayong pag, pagkaabalahan. So maabala tayo ngayong araw. Kaya maaga tayong lumusong para i pastol-pastol yung mga alagang kalabaw para mabusog sila. Kaya ngayong araw po mga silo ay medyo uh, busy-busy tayo ngayon. May activity tayo sa barangay. Ayan. Kaya dali, eh, ano ko muna. Eh, lipat-lipat ko muna yung ating mga kalabaw. Kunting-kunti na lang si Clark. Ay, busog na pala. Hmm. Lipat ko lang siya ng konti. Yun. Sige, kain ka. Diyan ko muna si Clark. Si Jason at saka si Victoria andun sa tuktok na yun. Ayun, no, naka po. Tara, punta natin. Ayan, pagkatapos nito sa kalabaw, diretso dun sa taas sa kambingan. Ilipat yung mga baka. Tapos, yung kambing natin, tingnan ko yung malapit na mga anak. Kung nanganak na ba. At pagkatapos po noon mga kaswelo, pagdala ko sila ng tambakan ko muna sila ng pagkain. Mamutol tayo ng mga dahon-dahon dyan. Gawa ng medyo, medyo baka matanghali pa ako makabalik dito. Kaya may activity kami sa barangay. Uh, naghalos magkasabay-sabay. Yung clean up drive, clean up drive, paglilinis sa paligid, at saka ano ngayon, flag ceremony, ceremony po namin, namin ngayon, mga opisyal. Kaya alas siyete, kailangan nakabihis na tayo. Kaya alas singko, lumabas na ako para maano yung ating mga alaga. Mabilis lang naman mamutol ng pagkain ng ano, kambing. Malapit lang naman doon.
Ay, si Missus hindi rin makapunta sa bukid. So, ano, maglalaba daw siya. Yan. Isang mapagpalang araw po sa inyo. Isang maaliwalas na panahon. Ah, good morning sa inyong lahat. Yan, oh. Ganito kapag uh, umaga. Tahimik. Diversion Road. Unlimited yung ano dito damo. Hari yung aking mga uh, kalabaw dito sa Diversion Road. Ano? Eh, ano pa kasi, hindi pa nadadaanan. Pero kapag nadaanan na to, malinis na itong ano nito, paligid. Hindi pa tapos, may ano pa, eh, putol pa doon. Matagal pa yan mga sulo. Nandito sila. Si Jason saka si Victoria nandito. Ah, naka... Good morning. Yan, laki ng pastulan natin mga sulo. Mga, ang may-ari dito mga sulo, mga kaibigan lang natin dyan. Yan, kaya naka-authorize tayo dito na magpastol. No. Tapos yung ating garden ayun, no, natamnan natin ng okra kahapon. Yun. <laughs> Ayos. Eh, pastol ko muna po sila. Yan, nandito na tayo sa site sa pagkuhanan natin ng pagkain ng kambing natin. You know, may mga dahon na naman yung aking hinarbisan mga sulo. Yan. Yan ang gustong gusto din ng mga kambing natin. At na may ano din yan sa kambing, Pam pampagatas. Yan, may benepisyo din yan sa katawan ng kambing yung ating papakain ngayon. Yan ang tinatawag dito sa amin na dahon ng bangkal. Yan. Bangkal, hindi ko alam anong tawag ba dito doon sa ano, Katagalugan. Kung meron bang puno sa Katagalugan ng ganitong puno. So yan ang ating dadalhin ngayon, yung mga sanga yan, no? Malalapad. Tara, akyat tayo para makapagputol. Tapos iakyat natin doon. Doon sa taas. Yes.
Diba? Kabilis. Wala mang five minutes nakakuha tayo at nakapag tumpok-tumpok na tayo. Ang gagawin natin, hakutin na natin papunta ron. Ito yung ating nakuha, oh. Yan. Yan, may bunga siya. Kinakain din po nila yan. Yan, bangkal. Grabe, ang dami. <laughs> Yan. Yan ang aking ipapakain sa kanila habang uh, may gagawin tayo sa barangay. Yan. Tara, hakot tayo para yung tatlo na yon ilipat ko kapag bago natin iwanan. Silo natin. Yan, ayos na. Hakutin muna natin mga silo.
Ayos. Ayos na ayos. Ah, sinampulan natin ng isang sanga mga kaswelo. Oh. Talagang binabakbakan nila. Oh. Oh. Sarap ng kain nila. Sige, huwag kayong mag-alala. Unlimited tayo dyan dito. Oh, sauce. Isang truck. So, umpisa na natin i-serve sa kanila para sila ay makakain na. At ako ay makauwi na. Ay, hindi nga ako. Ha? Hinga lang ng kaunti. Tapos simay-simayin ko na para i-serve sa kanila. Gusto gusto nila yan mga kasuelo. Sige, himay-himayin ko na.
Ayan po mga kasulo, na-distribute natin lahat ang ating kinuhang bangkal. At nilagay ko po lahat dito sa loob mga kasulo. Ginawa kong mga kortina yung ating kinuhang ano ba, bangkal. So nagmistulang gubat yung ating kulungan ng kambing mga kasulo. Ito oh. So ayan po sila mga <laughs> pinaikutan ko sila ng pagkain nila. Ayan oh. Oh. Tapos meron na rin silang tubig. Binigyan ko na rin sila ng tubig. Yun oh. Tingnan nyo naman po. So ikot-ikot lang sila dyan habang wala ako. Ayan, dahil hindi po na natin po sila pakakawalan. Ayan. So dyan lang muna kayo ha. So pagbalik natin mamaya, ah, maglilinis na lang ako sa mga sanga-sanga, yung mga pinagkalatan nila. Yan ang ating tatanggalin. Dahil ah, medyo matatagalan tayo pagbalik. Mamaya pa tayong hapon makabalik din eh. Dahil uh, magjo-duty nga pala ako sa barangay. May clean up drive, may flag ceremony at ah uh, duty ko sa barangay ngayon. Ako ang officer of the day. Kaya yan ang aking ginawa ngayon sa ating mga alaga. Para sigurado po ako na safety sila ba, hindi sila makagala. O, habang hindi sila, kahit hindi sila nakagala, meron sila pagkain. Ayos. So yan, sinarado ko na yung at ating ano, kulungan, yung kulungan nila. Bukod doon sa ating sinabit doon sa loob, meron pang ito, katerba. Ayan o. Ang dami natin naka, ano. Ayos. Ayan po mga sulo. Takbo na ako sa bahay para mag-prepare, para magawa natin o magambana natin yung ating tungkulin sa barangay. Ayos na lahat, lansado na lahat. Ayan o.
Dosi man tayo, dosi man tayo.
Buti na lang nakaabot tayo mga silo sa oras.
Dosi man tayo.
Hindi pa nag-umpisa. Na.
Dili ay, dili.
Di, dire sa tubang nga.
Ah, tubangan. Ay, utilize na.
So akala natin mga kaswelo na late na tayo pero hindi pa pala nag-umpisa ang mag-flag ceremony. Flag ceremony kami, bigay pugay po dahil uh, Independence Day po ngayon. So magtipon-tipon po kami, uh, mga elected at appointed. Ayan.
Dahil Independence Day ngayon mga kaswelo, mag-flag ceremony kami. Kami lahat ng appointed at saka elected.
Mga kababayan, Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
So ayan po mga kaswelo, tapos na po kami mag-flag ceremony at konting briefing lang po para dun sa paglilinis. Ayan. Maglilinis po kami at magtanim ng malunggay. Tulong-tulong.
At talinsan din.
Oy! Imo de. Oh,
Para na lisod na eh.
Ha?
Magiba nga.
Ba? Uy.
Na bato na. Ay kuha gold. Tangkuha ay tunga ato Ben.
Ha?
Tunga ato.
Bebe.
Ano kay Tuan day assistant day ron coach?
Ya.
C J, katiga na C J.
Kita mau. Video mula aja, video mula.
C J boleh katugayan.
Video mula aja, video mula.
Hah?
Dorok ming ay kamera.
Wala na.
Ih. Ilan, ilan mo rin. Ito.
Taga-kamera ko pala dyan ay si C J, nag-extra siya. Extra camera man dahil wala tayong tagahawak ng kamera.
Dami pa nga.
Ha? Day bara. Kat nga, tegsop ang kanin Ramel.
Hinaya ra ko.
Dinhi.
Dili. Dili.
Talagang.
Ya.
Ano ba ito ay kuan?
Kanana tagwat sa sa oras ba?
Kaya katoran ko ang unta.
Ah, mo dong, jok.
Amon.
Mo to gida.
Kay ba ako magtanom?
Ina bitaw magtanim, magtanim, magtanim. Hmm. Galing kay gigit kapitan. Gigit. Wa bitaw siya.
Alright.
Gigit. Gigit bitaw. Ito ra.
Oh, kami.
Alas nuwebe ang tupad, taman.
Yun oh. Kalinis. Sauce. Yan po yung mga ano namin din eh, sa bubon. Napakasisipag. Lalo na yung aming barangay secretary. Na yun, napakasipag. Amang ano ma oo, yan ang sekretary namin.
Yapil ra ba ay?
Yun. Oh, malinis na. May mga tanim na ng malunggay yan. Nagtanim kami sa gilid-gilid para pakinabangan din. Hanggang dun. Oh. Ayos.
Yung mga matinik naming lopo, no?
Mo ning silhig na.
Yun. Ayos na.
Mo ning silhig.
Yun, nakapagtanim na rin tayo ng malunggay. Ayos. Adi. Yan po mga kaswelo, nakapaglinis-linis na po kami doon sa aming uh, barangay, sa Papasok. At nakapagtanim-tanim na rin po ng uh, malunggay. Yan, nagtulong-tulungan po namin sa mga appointed, elected, at saka yung taga beneficiary ng tupad. So yan, malinis na yung ating ano. Tapos, uh, duty natin ngayon. So bago tayo mag-in sa barangay, uh, i-ano ko muna yung mga kalabaw. I-swimming ko muna. Yan, kasama ko si C J para uh, maghila din siya ng kalabaw. Yan. So yan po mga kaswelo yung activity ngayong araw ng uh, Miyerkules. At Happy Independence Day. Ayan, holiday po ngayon. So yun ang activity sa aming barangay Bubon. Uh, nagbigay, nagbigay po po kami sa ating uh, pambansang ano ba. Nag, uh, flag ceremony kami. Lahat ng appointed at elected. At sa, uh, naglinis-linis ng kaunti at nakapagtanim-tanim. Yan, para nasa ganun ay mapakinabangan din yung aming tinanim na malunggay. Ayos. So yan naman po mga kaswelo ang ating ang, ang ma-share ko ngayong araw ng Miyerkules sa inyo. Ayan. So magandang uh, araw po sa inyong lahat. Ayan. Maliwalas yung panahon mga kaswelo, mainit. So, nakap at nakapagtanim-tanim na kami doon sa garden namin. So mga susunod na mga araw, maglilinis na naman po kami ron sa aming, sa inisprehan ko. Ayan, para yun naman ang susunod na i-prepare habang hindi pa talagang tag-ulan at wala pang, hindi pa panahon sa tagpalay. Sige, uh, ayan lang po muna at uh, malapit na kami sa kalabaw. I-swimming muna namin. Ito na si Jason, no? Busog na. Kaso na inita na siya. Uh, okay lang kasi hindi pa naman ano masakit yung init. <laughs> Una, si Victoria nakasilong siya doon sa mangga. Eh. Si Victoria, oh, <laughs> busog na.
Uy, mangga.
Uy, mangga. Pero mangga nak, gusto mo nak? Hingi tayo nak, hingi tayo sa puno.
Mm. Ha? Ha?
Hingi tayo sa puno. Pahingi po ng isang mangga.
Ito, malaki-laki.
Mm. Mm.
Hindi lang sana umakyat eh.
O kaya ng bato.
Pahingi po, isang mangga lang. Ayan.
Ay, kahit
Isang mangga pero dalawa ang ipitas.
hinog, hinog.
Oh, wala. Oh, oh.
Pamama ni.
Ay, tag-is. Tag-isa kayo. Oh. Papatay isa. Oh. Mangga o mga silo.
Ang til-til toyo.
Mm, til-til tuyo. Tapos, may ulam niya.
Oh.
Yeah. Tama na yan, tatlo. Ay, magpa-swimming tayo sa ating kalabaw.
Diba?
Ayun oh. Gustong-gusto na nilang ano. Mag-swimming yan. Sa sa'yo yan si Victoria ha. Oh, ako na lang kasi may hawak ka mangga. Napawisan na ako ng maraming singot ah. Pawis na pawis na tayo mga silo, pero ayos lang. Yung ating kalabaw, na-swimming ko na. Ayan oh. Ayan oh. Yung tatlo nating kalabaw. Mission accomplished na tayo nak. O tara nak. Oh, may dala pa si Jijing ano, ah, mangga. Dito tayo dadaan. Yan. So ayan po mga silo. Mission accomplished na ako lahat sa ating mga alaga. So ang mangyayari nito mamaya, pag uh, tapos kong mananghalian, uh, puntahan ko na lang yung tatlong baka natin para magpainom. Yun. Eh, safety naman sila. Uminit man, eh, may masilungan sila. Nasa safety sila. Sige. At uh, tungo tayo sa barangay. Duty tayo. Mag-ina tayo. Yun, no? Magandang tingnan mga kaswelo. Kaya pauwi na tayo. Papunta tayo sa barangay hall niyan para mag-in. Linis, no? Tapos may mga malunggay na yan sa gilid ng San Francisco. Yung halaman na yan. San Francisco. Maganda. Mabuhay ang malunggay, eh ano na. Magulay na. Hi, ma'am! <laughs> Ayan, Pretchelo. <laughs> Yung aming sekretary. Ayan. Dito na tayo sa barangay hall. Nag-duty na tayo. Ayan. Ayos. So, ayan po muna mga sulo yung update. Happy Independence Day sa lahat. Peace!